Maraming NBA fans ang nagulat at nadismaya sa naging resulta ng Game 4 ng serye ng Los Angeles Lakers kontra Minnesota Timberwolves. Sa kabila ng malaking expectations mula sa Lakers fanbase, tila hindi nagmaterialize ang kanilang inaasahan. Ngunit sa gitna ng lahat ng pagkabigla at pagdududa, isang tao ang hindi na nagulat, si Stephen A. Smith. Sa kanyang matapang at diretsahang pahayag, walang pag-aalinlangang tinukoy ni Stephen A. Smith ang itinuturing niyang pangunahing salarin sa pagkatalo ng Lakers, ang kanilang head coach na si JJ Redick. Ayon kay Stephen A., tila ba nagbubulag-bulagan si Redick sa malinaw na problema ng kanyang koponan. Sa kabila ng patuloy na struggle ng Lakers bench at kawalan ng energy sa second unit, pinipilit pa rin ni Redick ang paggamit ng striktong 9-man rotation, isang malinaw na kapalpakan lalo na sa isang matinding playoff battle kung saan bawat posisyon, bawat segundo, at bawat player contribution ay kritikal. Giit ni Stephen A., hindi raw makakaasa ang Lakers kung patuloy na magmamatigas si Redick sa ganitong sistema. Sa NBA playoffs, hindi sapat ang talento ng starting five lamang. Kailangan mo ng malalim at produktibong bench upang masustain ang intensity ng laro, makarespond sa momentum shifts, at magbigay ng kinakailangang pahinga sa mga starter. Kung hindi raw kayang makita ni Redick ang kahalagahan ng bench depth, mas mabuti pa raw na mag-empake na lang ang Lakers at magplano ng kanilang bakasyon. Mas lalong pinatunayan ang problema nang lumabas ang mga numero sa Game 4. Ang bench ng Lakers, na dapat sana'y magsilbing spark plug ng team, ay nagtala lamang ng 6 na puntos sa buong laro. Samantalang ang Timberwolves bench ay nag-ambag ng matatag na 25 puntos, malinaw na nagpapakita ng pagkakaiba ng dalawang koponan. Ayon kay Stephen A., dito pa lamang ay makikita na kung sino ang mas may masusing game plan, mas maayos na execution, at mas malalim na roster management. Ngunit hindi doon nagtapos ang kanyang critic. Mariin ding iginiit ni Stephen A. Smith na huwag na raw ituro sa mga referee ang sisi. Hindi raw officiating ang bumagsak, sistema ng Lakers mismo ang tunay na pumalya. Hindi raw ito simpleng pagkakamali ng player sa court, kundi failure ng coaching staff, lalo na ng head coach. Aniya, bulok ang sistema ni JJ Redick, walang adaptability, walang in-game adjustments, at walang sapat na preparasyon para sa isang playoff series na high stakes at high pressure. Bilang isang rookie coach, maintindihan pa raw sana kung may kaunting learning curve, pero ang matigas na pagpupumilit ni Redick sa isang hindi epektibong sistema ay tila pagbaon niya sa sariling hukay. Ayon pa kay Stephen A., kung ipagpapatuloy ni Redick ang kanyang stubborn approach, hindi magtatagal at maaaring mapabilang siya sa mahabang listahan ng mga coach na hindi tumagal sa Lakers dahil hindi kinaya ang pressure at expectations ng franchise. Sa isang organisasyon na nakasanayan na ang standard ng championships, hindi tatanggapin ng Lakers fans at ng management ang sunod-sunod na failure, lalo pat panahon na ng critical na transition para sa team.
Samantala, sa kabila ng kabiguan sa Game 4, may inaasahan pa ring liwanag para sa Lakers ayon sa isang NBA insider. Sinabi nito na ang kasalukuyang season ay maituturing na trial season pa lamang. Hindi raw ito ang inaasahang peak performance ng Lakers. Ang tunay na laban ay sa susunod na taon pa mangyayari. Sa off-season, inaasahan ang isang malawakang pagbabago sa roster ng Lakers, major trades, free agency signings, at posible pang coaching staff changes, lahat ay posibleng mangyari para maitayo ang isang totoong championship contender. Isa rin sa pinakamainit na usap-usapan ay ang posibilidad na yun na ang huling season ni LeBron James bilang miyembro ng Lakers. Kung totoo man ito, siguradong gagawin ng front office ang lahat para sa isang all-in push sa off-season, rebuilding the team either around a new star or focusing on a younger, faster core. Isang bagay ang sigurado, kung hindi kikilos si JJ Redick ngayon pa lamang, kung hindi niya matutunan ang kahalagahan ng adaptability, adjustments, at leadership sa pinakamataas na antas, maaaring tuluyan ng maglaho ang championship window ng Los Angeles Lakers. At higit pa roon, baka pati ang kanyang coaching career sa NBA ay mabilis ding matapos bago pa siya makabuo ng tunay na legacy. Sa huli, sa isang franchise na nasanay sa kasaysayan ng tagumpay, walang lugar ang pride at stubbornness, ang kailangan ay diskarte, tapang, at tamang pagbabago. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.